Sa video na ito ay ating tatalakayin ang tungkol sa isang komento mula sa ating ka-TH ukol sa mga deposito sa baybaying dagat. Para sa mga baguhan at hindi pa nakakaalam, ang mga kayamanang tinago ng mga sundalong Hapon dito sa Pilipinas ay masasabi nating nahahati sa dalawa. Una ay ang mga kayamanang kanilang ibinaon dito sa lupa. At ang pangalawa naman ay ang mga kayamanang kanilang tinago sa ilalim ng ating karagatan o dagat. Ayon dito sa komento ng ating ka-TH, siya ay humiling na ating talakayin kung meron bang mga deposito sa mga baybaying dagat. Ang masasabi ko dito ay sang-ayon ako na may tinagong kayamanan ang mga sundalong Hapon sa mga baybaying dagat dito sa ating bansa. Ngunit base sa aking mga karanasan dito, sadyang malaki ang gastos dito dahil kakailanganin nating gumamit ng mga makabagong teknolohiya. Bago tayo magpatuloy, nais ko lamang na magbigay ng isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Sa ating pagpapatuloy, may taong naglabas noon ng isang mother map na nagbibigay detalye sa lahat ng mga deposito na ibinaon ng mga sundalong Hapon dito sa buong Pilipinas. At ayon sa naturang mapa na ito, may kabuuang 172 na mga treasure deposits ang nagawa nilang itago sa iba't ibang panig ng bansa. Ang 138 na mga deposito ay nakabaon sa ilalim ng lupa. Samantala, ang 34 naman na mga deposito ay nasa ilalim ng karagatan na sakop ng Pilipinas.
Ang deposito sa ilalim ng ating karagatan ay sadyang mahirap itong hanapin, lalo na kung wala tayong pinanghahawakang mapa. Pero kahit meron tayong pinanghahawakang mapa, masasabi kong pahirapan pa rin ang paghahanap sa kayamanan. Hindi madaling hanapin ang isang kayamanan sa ilalim ng karagatan, lalo na kung lumipas ang napakahabang panahon. Di tulad ng mga nakabaong kayamanan dito sa lupa, ang mga nakabaong kayamanan sa ilalim ng dagat ay sadyang wala tayong basihang mga marka. Wala tayong mga basihang marka na siyang magsisilbing ating mga gabay hanggang sa ating marating ang saktong kinalalagyan ng deposito. Kaya para ating matagpuan ang kayamanan sa ilalim ng dagat, kailangan nating galugarin ang buong sahig nito. Gaya ng aking sinabi kanina, meron kaming ilang operasyon noon sa kayamanang nakabaon sa karagatan. Sadyang napakalaki ang aming ginastos dahil sa kinailangan pa naming rentahan ang isang makabagong teknolohiya na mula pa sa ibang bansa. Isa itong uri ng teknolohiya na siyang aming ginamit para galugarin ng mabuti ang sahig ng karagatan. Ang naturang teknolohiya na ito ay meron na itong scanner at nadisenyo para hindi masira o maapektuhan sa presyon ng tubig. Kapag nagawa naman nating madatnan ang deposito sa ilalim, kakailanganin natin ang medyo malaki-laking bangka para maiahon ang mabibigat na mahalagang bagay ng minsanan. Pwede siguro ang maliit na bangka kung ang balak natin ay unti-unti nating kukunin o balik-balikan ang mga ito. Meron din naman akong naririnig na mga kwento kung saan ay may mga taong maninisid na aksidenteng nakadiskubre ng mga kayamanang ginto sa ilalim ng ating karagatan. At ang kanilang ginawa ay pasikreto nila itong binalik-balikan. Nais ko lamang ulitin na may mga depositong tinago ang mga sundalong Hapon sa mga baybaying dagat. At base na rin sa isang mother map, ito ay nagsasaad na may 34 na mga depositong nakatago sa ilalim ng ating karagatan.
Ngunit base sa aking mga karanasan, sadyang mahirap makuha ang mga depositong ito kumpara sa mga depositong nakabaon sa lupa. Maliban dito ay kakailanganin din natin ang malaking pondo. Sa madaling salita, ang mga kayamanang tinago ng mga sundalong Hapon sa ilalim ng karagatan ay para lamang sa mga bihasang treasure hunters na handang gumastos ng malaking pondo. Ngunit kung tayo ay mga baguhan pa lamang o kung hindi natin kayang gumastos ng malaking pondo, mas makakabuti kung ang ating pagtutuunan ng pansin ay ang mga kayamanang nakabaon dito sa lupa at di tulad ng mga kayamanang nakabaon sa ating karagatan. Mas madali itong makuha dahil sa mga markang nagbibigay gabay para ang mga ito ay ating matagumpay na madatnan. Bago tayo magtapos sa video na ito, nais ko lamang na ulitin ang aking isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Ngayon ay basahin natin ang mga pangalan ng ating mga ka-TH na gustong magpa-shoutout. Kaya shoutout sa mga sumusunod. John Jalurina ng Mindanao, si Rolod Bayarcal ng Barili, Cebu, Jerry Curativo ng Tagum City, Davao del Norte, Pascual Baruga, Kenneth Lozada, Kent Chester Macarambon, Melvin Degamo. Maraming salamat sa panunood at happy treasure hunting sa inyong lahat.